Napakahirap kung injured kahit isang kamay lang. Ano pa kaya kung ipinanganak kang walang dalawang kamay? Ganyan po ang sitwasyon ng 3 taong gulang na lalaki sa Batangas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Importante ang mga kamay para sa mga pang-araw-araw na gawain. Pero sa Batangas, may isang bata na walang kamay. At hindi lang isa, kundi dalawa pa. Sa edad na 3, ganito na ang sitwasyon ni Baby Dwayne Wade Dote. Imbes na kamay, paa ang ginagamit niya para makakain. Si Baby Dwayne, ipinanganak na walang mga kamay.
Wala pong sinabi ang doktor eh na gano'n si baby nung nasa tiyan pa. Nung tinawag po ako dahil cesarean po eh. Tulog yung asawa ko, tinawag po ako ng nurse, pinakita sa akin. Parang sumabog ang mundo. Parang hindi ko, nung una parang hindi ko kayang tanggapin.
Sa kabila ng sitwasyon ni Baby Dwayne, hindi sila nawawala ng pag-asa dahil hindi raw maaalintana sa anak na may kakulangan siya.
Hindi naman po, para pong tuwang-tuwa siya pa sa kanyang ginagawa. Enjoy na enjoy naman siya. Walang tuturo sa kanya sa kanyang mga ginagawa. Hanggang sa siya kumain eh, nakikita kong nagkukusa siya sa pagkutsara gamit ay paa.
Gumawa si tatay ng Facebook page ni Baby Dwayne para maipakita ang araw-araw niyang sitwasyon. Umaasa si tatay na may mga makakapanood at mabigyan ng tulong ang anak. Hindi raw kasi sasapat ang kinikita nila ng kanyang misis sa pagtitinda ng sigarilyo at palamig. Ang nais lang na magulang ni Baby Dwayne ay makalikom sila ng pera para maipakonsulta at mabigyan ang anak ng prosthetic hands.
Naawa po ako sa aking anak. Sana may makapansin sa anak ko na matulungan siya habang lumalaki. Malapit na po siyang papasok. Baka bulihin po siya sa mga kaklase niya po.
Sa mga nais tumulong kay Baby Dwayne, maaari niyo pong ipadala sa mga detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual at nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.